Kuya, nakadali ka.
Pugita yun, pugita.
Ha? Pugita mga idol, oh. Si kuya, oh, nakadali.
Nakadali.
Ilang piraso yan, kuya?
Upat ka bugos.
Ha?
Upat ka bugos.
Apat, ayan, idol, oh.
Oo.
<laughs> Ayan, tingnan niyo mga idol, oh. Pulutan na yan. Pulutan na, pang binta pa. Ayan, oh. Saglit lang ang pang-ulam dito, mga idol, sa dagat. Nagsagisi lang kan? Ah, kayaw na yan, ah. Sagisi kay na ano na, Hunyo na, oh, Hulyo. Nag-ano lang sila mga idol, ah. Bisugo. Bisugo. Sagision sa Waray, sa Bisaya. Sa Tagalog ay bisugo. Pero maliliit pa ngayon yung bisugo mga idol kasi ano pa, July. Godly, kay mga idol, ah. Ganyan dito mga idol, ah, tulong-tulong. Tulong-tulong sa pagsulong. May huli, wala ha, kailangan tulungan. Yan mga idol. Yan.